Wow, umuulan ng home buyers. Congratulations po sa lahat ng 80 na home buyers natin. Yung mga minimum wage earner ay nagkabahay na po sila today dito sa Kaya Homes. Ano pang inaantay nyo, mga friendship? Kung sila natulungan namin magkabahay, bakit hindi ikaw? Kung ikaw ay kumikita or sumasahod ng 14,000 pataas at gusto mo nang magkaroon ng sariling bahay at lupa na nakapangalan sa'yo, titulado sa loob ng subdivision, accessible sa Metro Manila, mga friendship, sumama na kayo sa amin. Malay nyo naman, kami na yung tamang taong inaantay nyo para matulungan kayong magkabahay na. Tignan nyo, friends, ayan sila. Nag-reserve, pumila, nag-submit ng mga documents, nag-fill out ng mga forms. Ngayon, may bahay na sila. So kung meron kayong mga tanong, friendship, habang mura pa, dahil alam niyo naman, kapag ganito kamurang pabahay, hindi nagtatagal. Kaya dapat ngayon pa lang nagme-message na kayo sa amin with your mobile number para matawagan namin kayo, mga friendship. O, kagaya nila, malay nyo, this year magkaroon na kayo ng home sweet home. Antayin ko yung mga message nyo, ha? Bye!
May nagkabahay na! Congratulations, kaway-kaway! Isa pa, mas masaya! May nagkabahay na!